So, kumusta mga tol? Ito, nagbabalik tayo, no? Nagbabalik vlog tayo. Si Mio i125 Adventuring Concept. Ayan, bali ngayon, ginagawa ko yung ano niya, yung knuckle bearing niya, yung ball race niya. Napalitan ko kasi may lagutok na. Sira na at may uka na. So, ito, papalit ko dyan. Santal. Santal. Tapos, igagrasahin na lang natin. Bali, marami na akong ginawa dyan sa motor na yan. Medyo naging busy lang kaya hindi ko na na-vlog yung mga iba. Yan, bali, naka-rim set na siya. Iba-vlog ko na lang yung iba pag ano na, magbabalik vlog na tayo. Yan, bali nakabaklas na siya mga tol. Yun yung mga ano niya, bearings niya. Gagawin ko lang muna itong ano niya, yung itong kanyang ball race para mawala yung lagutok. Ayan. Peace. Subscribe na lang kayo sa Facebook ko tsaka sa YouTube. Salamat mga tol.